Update po tayo sa ating kamatis. Ito ang D-Max F one. At ngayon ay nasa pang-apat na pitas. Ito ay seventy-three days na mula nung i-transplant. Yan. Ito po ang D-Max, hindi gaanong malaki pero napakakisap ng kanyang bunga. At ito ay matibay. Kaya gusto ng mga namimili. Sa mga nagtatanong kung gaano ba karami ang naaani dito sa aming kamatis sa bawat puno, sa aming experience, ang nakukuha namin ay two to four kilos. So yung panahong nagdaan, ah, hindi rin gaanong maganda dahil maulan nung una. Kaya masasabi ko parang kulang pa rin ito sa lago at meron ding mga nasira. Pero sa tingin ko, average naman to ng dalawang kilo pataas. At isa pa ring tanong, gaano ba katagal ito inaanihan? So base sa aming experience, uh, mula pagka-transplant ito ay magsisimulang umani uh, humigit kumulang sa sixty days. At kapag nagsimula ng umani ay umaabot ito ng one month to two months, depende po sa buhay ng kamatis. So kung ting ikalawang araw ang ani, ay mayroon tayong fifteen harvest o hanggang thirty harvest. Ayan, may mga sanga na lumalaylay. Ito. Pero kaya nitong dalhin ng string na paikot. Yan. Ang mahalaga, huwag lang itong sasayad sa lupa. Ayan, hindi naman nakasayad, okay lang. Kung ang pag-uusapan naman ay kailan itatiming, so kami ay nagsisimula sa buwan ng September at hindi lang isang beses. Ginagawa naming buwan-buwan. Kung mayroon kaming pang September, Meron pang October, uh, meron din pang November. Kapag nagtatanim po tayo ng kamatis, dalawa yung target natin. Una ay kailangang mapumunga natin ng marami. At ang ikalawa ay sana ay matapat sa mataas na presyo. Kaya itinatiming namin dun sa panahon na bihira ang ay ka nga ay nakapagpapalusot. At isa pa, lalo sa panahon na may dumadaang bagyo, ay mahirap din na isang maluwangan lang ang itatanim. Dahil pag natamaan ng bagyo ay talagang lugi ka. Kaya ginagawa namin talaga na uh, buwan-buwan, kung hindi tatlong sunod-sunod, mga apat na sunod-sunod. Maganda sana kung ang magiging price ay fifty pesos per kilo pataas. Pero kahit twenty pesos lang ang maging farm gate, basta't napamunga ng marami ay kikita naman. Yun nga lang, iba yung mataas yung presyo. Mas maganda kung mataas yung presyo at mas at marami pa yung bunga. So dito sa tanim namin, uh, masasabi ko na kikita kami. Kahit na may mga namatay, siguro mga nasa ten percent ng population ay namatay.